Epektibo na po bukas ang malakihang rollback sa petrolyo. two pesos and forty-five centavos ang makakaltas sa kada litro ng diesel at higit tatlong piso naman sa gasolina. May ilang oil companies pa na magro-rollback din ng three pesos per liter sa kerosene. Good news na kaya ito kina Mamang Tsuper na nagsimula na rin nga pong maningil ng pisong provisional increase sa pamasahe sa jeep. Para sa Update Live na magbabalita si Mon Gualvez. Mon, kumustahin muna namin ano, yung paniningil ng ah, pisong taas presyo nga ng mga tsuper ng jeep. Totoo ba na may mga driver daw na hindi na nakakapaningil ng dagdag pamasahe?
Yes, Cheryl, para iwas diskusyon, marami sa mga nakausap nating tsuper ng jeepney ang hindi na raw sinisingil yung piso, no, para nga sa provisional fare increase ng jeepney fare simula kahapon, ngayong araw, hindi muna, no, sila naniningil kasi nga ang ilan para daw hindi na nga magka-diskusyon pa kung tawagin nga ng mga tsuper, eh pinapabayaan muna nila. Kapag nagbayad daw ng buo, dito na nila sinisingil talaga ng trese pesos, no, yung pinaka-minimum na pasahe. Pero kung sakaling barya lamang ang ibabayad at kung sakaling maging mitsa pa ng usapan, eh hindi na daw nila sinisingil pa muna ng piso. Pero sa ilang mga barker na nauuna muna yung bayad bago nga talaga makasakay ang mga punuan na jeepney, dito talaga mahigpit na naniningil na yung mga parker at talaga mga taga-kolekta ng bayad para nga talaga masigurong nasusunod itong piso na provisional fare. Ang sinasabi din kasi ng ilan doon ng mga commuters, eh naghahanap sila ng taripa or ng fare matrix, bagay na nilinaw na po yan ng L T F R B dahil provisional o pansamantala lamang po itong dagdag piso sa pasahe ng jeepney ay hindi na kailangan ng fare matrix o taripa sa paniningil. Cheryl.
Mhm. Okay, so ano ang reaksyon ng mga commuter? Meron bang ikaw nakausap na iba na hindi nila alam na magtataas pala ng piso ang pamasahe?
Marami din sa mga nakausap natin, Cheryl, halos na ngayon lang nila nalaman na meron palang one peso additional sa minimum fare na pasahe nga sa pagsakay nila ng jeepney. Pero ang ilan talagang apektado at sinasabi, hati actually ni opinion at reaksyon ng mga commuters. Ang ilan sinasabi okay lang, piso lang naman ito. Pero para sa mga commuters na minimum fare, minimum, uh, lamang yung pasahod na tinatanggap nga, minimum wage earner, eh talagang sinasabi nila na malaking bagay din papiso-piso dahil ang ilan sa mga nakausap natin, tatlong jeepney yung sinasakyan, papasok lamang sa trabaho. So kung susumahin daw, aabot din ng mahigit isang daang piso yung kanilang magagastos sa buong buwan. Sayang din daw yun, no, para sa uh, matitipid sana nila sa buwan ng sahod na mahigit anim na raang piso lamang sa kanilang hanap buhay. Kaya naman talagang konting tiis lang, sinasabi nila, eh kahit naman daw magreklamo sila, wala rin naman daw silang choice kundi sumunod dahil ito lamang ang kanilang masasakyan na mas abot kaya pa rin daw kahit papano kumpara sa ibang mga public mode of transportation. Cheryl.
Okay, may malaking rollback nga sa petrolyo, ano, um, bukas, starting tomorrow. So makakaapekto ba ito doon sa taas na pisong uh, singil sa pasahe?
Tinatanong natin yung L T F R B kung hanggang kailan ba itong provisional at ano ba yung criteria kung sakali bang babawiin na itong piso na dagdag singil nga sa minimum fare ng jeepney. Ang sinasabi nila, pinag-aaralan pa rin naman daw nila kung sakaling bumaba ng nasa fifty-five to fifty-six pesos kasi ito naman yung recommendation or request ng isang grupo ng transport group, particularly Pasang Mazda, na ang sinasabi nila kung bumaba ng fifty-five to fifty-six pesos, eh maaari na talaga nilang bawiin na rin, no, yung five pesos na hinihiling nila na taas pasahe nga talaga sa jeepney. Bagay na pag-aaralan pa rin naman doon ng L T F R B. Ngayon kasi inaantabayanan ng L T F R B na baka daw bumaba na ng magkakasunod itong uh, presyo nga ng produktong petrolyo at kung sakasakali daw, eh, talagang magdedesisyon naman sila kagad para nga maalis na itong pisong uh, dagdag, dagdag singil nga dito sa, sa pasahe sa jeepney. Ongoing pa rin kasi, no, yung pagdinig ng ahensya sa ipinanawagan at talagang ipinail na petisyon ng transport groups hinggil nga dun sa five pesos na fare increase or fare hike, Cheryl.
Okay, maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.